Ano ang recipe na marerecommend ko sa mga kolehiyo o nagtatrabaho? Siguro yung recipe na mura at madaling lutuin. Tinatawag ko din tong student meal. Kasi ang mga estudyante at empleyado, pag uwi sa dorm at bahay niyan, mga pagod na yan eh. Wala na silang oras para mamalengke. Kaya kadalasan, sa karinderya na lang bumibili. Tapos yung mga nasa dorm, limited lang yung space niyan, kaya wala silang paglulutuan. Kaya naisip ko, gawan sila ng recipe na panghapunan. Oo, napakadali lang nito. Kasi yung ulam at kanin, sabay nang lulutuin. Yung tipong kapag naisalang mo na, babalikan mo na lang kapag luto na. Kaya marami silang oras para magpahinga, manood ng TV o mag-FB. Isang pirasong footlong ang ginagamit ko dito. Bale, hinihiwa ko lang siya ng maninipis. Gusto ko kasi ang pagka-brown nito, bagay na bagay sa kanin ko. Tapos may tatlong longganisa akong natira dito, kaya isinama ko na din. Manamis-namis kasi ito kaya nababalanse niya yung oyster sauce sa kanin ko. Pwede din silang gumamit ng tocino kung gusto nila, yun nga lang kumukulay siya. May itlog ng pugo din ako dito kaya isinama ko. Yung ginagamit ko, sweet corn na isang piraso. Ayoko kasing gumamit ng nakalata. Ang gusto ko kasi fresh talaga. Or kung may mixed veggies sila, mas maganda. Hindi kasi ako maglalagay ng green peas kaya onion leeks lang ang ginagamit kong pampaganda. Etong sinasaing ko, kalahating kilo lang to pero kasya na sa 7 hanggang 8 katao. Nakakarami din kasi yung mga nilagay kong mga rekado. Nung kolehiyo ako? Hindi. Madalang kami magluto nun. Kasi pagka-uwi sa apartment, magre-review na. Tapos minsan, may drawing pang kailangan ipasa. Kaya kadalasan bumibili na lang sa karinderya. Kaso minsan nauubusan kaya napipilitan na lang magdelata. Kaso napaka-unhealthy nun kapag madalas kainin. Kaya yung cholesterol ko nun, tumaas din. Nung panahon kasi na yon, wala pang masyadong mga tutorial sa YouTube about sa pagluluto. Kasi yung vlogging nun, hindi pa masyadong kilala dito. Kaya ngayon kapag tinatamad ako, heto na lang din ang niluluto ko. Isang kutsarang toyo ang nilalagay kong pampakulay sa kanin. Yung isang kutsarang mantika naman para hindi masyadong magdikit-dikit ang sinaing. Pwede din silang gumawa ng Java rice dito. Ako kasi ayoko. Baka kasi kumulay sa itlog ng pugo ko. Madiskarte naman yung mga viewers ko kaya alam ko mas kaya nilang pasarapin ito. Kapag kasi ganito yung lahat ng mga ingredients nilalagay ko muna sa ibabaw ng bigas ko. Kung baga pagsasabayin kong lutuin yung ulam at kanin. Kailangan kasi balanse, kaya may gulay din. Napakadali lang ng recipe na to kasi pagkasalang sa rice cooker nila, pwede na silang maligo, maglaba, magpahinga, o kung ano-ano pa. Kasi ang gusto ko sa recipe na to, simple lang at mura, para kahit papano makatulong sa kanila. Oo, ganito talaga ang ginagawa ko. Kapag na-arrange ko na ang lahat ng rekado, tsaka pa lang ako naglalagay ng tubig dito. Basta dapat kung gaano karami ang bigas, ganun din karaming tubig ang ibubuhos nila. Okay na, pwede ko nang iwan to.
Nung empleyado ko, naku, napakadalang kasi wala na akong time para magluto. 5 to 6 ng hapon yung break time mo, tapos 6 to 11 ng gabi, OT pa ako. Kasi kapag sa construction ka, mapapa-OT ka talaga. Una, syempre, kailangan ko ng pera. Pangalawa, yung accomplishment at schedule, hinahabol ko pa. Kaya nung time na yon, nasasabi ko sa sarili ko, ang sarap siguro kapag 8 to 5 lang yung pasok ko. After ng ilang minuto, luto na agad ito. Hinahalo ko muna talaga siya bago ko ilagay ang mga pampalasa. Ang di ko makakalimutan dito, yung aroma ng longganisa. Tapos parang chow fan ng lasa, kaso manamis-namis siya. 2 kutsarang oyster sauce ang nilagay ko at kalahating kutsaritang paminta naman pampalasa. Baka kasi magtaka sila kung bakit hindi ako naglagay ng asin kanina kasi oyster sauce ang ginagamit kong pampaalat niya. Kung nagtitipid talaga sila, kahit asin lang okay na. Onion leeks naman ang ginagamit kong pampaganda. Pero kahit hindi na sila maglagay nito, nilalagay ko lang naman siya para maging magandang tingnan yung aking video. Sa tingin ko, sa 7 hanggang 8 katao, sulit na to. At ang kagandahan pa dito, pwede din siyang pangnegosyo. Pwede din naman lutuin ito sa kaldero. Yung rice cooker kasi, pwede mo siyang iwan, tapos pagkaluto, doon mo na lang balikan. Pero hindi ko nire-recommend na frozen goods lagi ang gamitin nila. Kasi unhealthy din ito kapag madalas ang pagkain mo nito. Siguro pwede silang gumamit ng chicken breast na minarinade. Marami kasing option dito eh. Ito lang kasing available ko sa ref ko, kaya hindi na ako gumamit pa ng ibang mga rekado. Oo, pwede din tong rice bowl negosyo. Kasi nga, abot kaya ang presyo, tapos mabilis pang lutuin ito. Siguro hanggang dito na lang muna tayo kasi may aasikasuhin pa ako. Sige, salamat.